Isang tanong naman po ang ating pong subscriber ang ating sasagutin. Kapag unang panganak po yung ating mga alagang baboy o first parity pa lang niya, at saka yung kanyang anak po ay nasa three or four piglets lang, mayroon bang posibilidad na sa kanya pong susunod na panganak ay ganun pa rin kadami yung kanyang ianak? Kapag tayo po ay nag-aalaga ng mga inahing baboy po mga kaibigan, ang ating pong main concern or main goal dyan ay yung kanya pong dami ng biik ng kanyang iaanak. Kasi doon po kayo, doon po tayo kikita sa mga biik na kanya pong iaanak mga kaibigan. Dapat kapag tayo po nag-aalaga ng mga inahing baboy, sila po ay nag-average ng sampung biik pataas. Kasi po kapag siyam na biik pababa lang po iaanak mga kaibigan, medyo tayo po ay bawi lang po sa ating kapital. Pero kapag sila po nanganak ng sampung biik pataas, yan po, mayroon po tayong profit or kita sa pag-alaga ng ating mga inahing baboy. Kapag first timer pa lang yung ating mga inahing baboy, sila nanganak po ng three or four na piglets pa lang, dapat sa next niyong pabulugan siya o sa next niyang panganganak, bago kayo mapapabulog sa kanya, dapat talaga siya po'y nakastanding heat o landing-landi na bago niyo pabulugan. Huwag niyo pabulugan na kasi simula pa lang paglalandi. Huwag niyo pabulugan na hindi pa naglalandi. Kasi kukunti lang pong ianak dyan. Dapat para maraming ianak po yung mga inahing baboy nyo sa kanya pong sunod na panganganak, dapat pakastahan siya sa araw ng kanyang landing-landi siya o standing heat po yung mga inahing baboy po mga kaibigan.